Isa lang pala hinihintay, si Finance Secretary uh, Frederick Go.
Siya lang pala. Oo.
Secretary Go, magandang morning.
Magandang morning!
Si Ka Tunying po at saka si Ka Jerry.
Po sa inyong dalawa.
Opo, uh, Secretary, ang daming ang dami niyong napasaya dito sa order niyo na to.
Magandang umaga po.
Maniwala kayo sa mga mga businessmen. Itong uh, suspension of uh, L O A saka mission order.
Ah, mabuti naman at nat- natutuwa po yung mga taong bayan. Ah, sumusunod lang po kami sa utos po ng Pangulo na <clears throat> maghanap ng paraan na matulungan ang mga tao at mag-practice po ng good governance in government.
Mm.
Secretary, ano po ang uh, nagtulak sa inyo para gawin ito agad-agad? Itong uh, suspension ng uh, field uh, audit at uh, related operation uh, including uh, the issuance of letter of authority at M O.
Ah, siguro po eh itong issue na ito, ah, mat- matagal na po ito binibring up ng mga taxpayers.
Mm-mm.
Ah, kakaupo ko lang po sa pwesto last week. At isa sa mga unang ah, tiningnan po namin, kinausap ko po ang ah, Bureau of Internal Revenue, si Commissioner Charlie Mendoza po, no? Kinausap ko at ah, kung magagawa natin ng paraan na ma-resolve itong mga concerns ng mga taxpayers, mga rinireklamo po ng mga iba't ilang ah, taxpayers po natin. At maganda naman po ang resulta.
Mm.
Ah, nag-agree naman po si Commissioner Charlie Mendoza na nakakatanggap rin po siya ng mga reklamo ah, galing sa mga taxpayers tungkol sa isyung ito, itong mga letters of authority at mission orders.
Oo.
Mm-mm. Ano po bang, para lang maintindihan ng ating mga kababayan, ano ba pagkakaiba ng L O A, yung letter of authority saka mission order?
Mm.
Ah, okay po. Ang mission order po ah, gives ah, the B I R authority to do surveillance, ah, site inspection,
Mm.
Oo.
mga ganun po, mga other, mga limited ah, ah, checking.
Opo.
Mm.
Yung letter of authority po, nagbibigay na yan ng, ng permission sa mga taga-B I R na pumasok sa kumpanya at tingnan ang mga libro at
Oo.
Oo.
isa-isa tingnan ang mga libro at mga dokumento. So
Mm.
Para pala tong uh, search, parang search warrant, parang search warrant pala yung yung L O A, ganon?
yung mission order po, ah sir, maganda yung sinabi nyo. Hindi po ako abogado, pero ganun din ang pagkaintindi ko.
Oo. Oo.
Oo.
Parang search warrant po ang letter of authority.
Oo.
At wala pong choice ang ah, kumpanya, ang taxpayer na tumanggi.
Taxpayer, oo. Mm-mm.
Kaila, ah, parang pa, parang ang um, parang court order na kailangan sumunod ang taxpayer, ah, sec- Secretary.
Para siyang court order. Eh. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, yes po, ganun po parang lumalabas kasi may authority talaga po ang B I R to go into the books and documents of the company.
Mm-mm.
Mm.
Pero mabuti ng mabu-, apo, mabuti ng mabuti po sana, Secretary, kung uh, ang intensyon ay matiyak lang na nagbabayad ng tama yung
Kaya po,
Oo.
taxpayer. Ano? Kaya lang, ang nangyari po dito sa L O A, saka mga mission orders na to, ay naging uh, tool for harassment.
Harassment eh. Mm.
Inaharas na po yung mga, mga, mga malalaki hanggang sa maliliit na mga negosyante.
Eh, eh actually, Kumbatsero, Secretary, pwede nga naman talagang iharas talaga kung hindi nagbabayad ng tamang buwis.
Ah. Nagbabayad.
Kaya lang, eh, ito, matagal na rin to, alam nating lahat at ma- malamang, si, Secretary, kayo rin nakakatanggap ng uh, ganitong mga report na gagamitin yon, ihaharas para kwentahan ng malaking bayarin, pero maliit na porsyento lang ang mapupunta sa gobyerno at ang malaking uh, parte ng uh, uh, sisingilin eh, for the boys.
uh, sir, kaya nga po natin ay sinuspindi muna ang pag-i-issue ng mga letters of authority at mga mission orders kasi kailangan po talaga natin gumawa ng isang careful and comprehensive review ng mga patakaran na to, no, mga polisiya na nag, uh, nagmumuno ng mga letter of authority po.
Mm-hmm.
Uh, magandang maganda yung sinabi niyo na parang tong search warrant kasi magandang analogy po yan, magandang
Mm.
Uh,
example po yun, no, na parang dapat po ay meron ka talagang uh, probable cause
Yes.
uh, okay.
bago ka pwedeng pumasok, 'di ba?
Mm-hmm.
Hindi naman hindi naman pwede po ay wala kayong probable cause, basta na lang papasok kayo
Bigla na lang. Oo.
Mm.
at at uh, guguluhin niyo yung taxpayer, eh wala naman po kayong ebidensya or uh, probable cause to to do all of these actions.
Mm. Mm.
Kaya po, uh, we really need a comprehensive review of the policies and procedures nitong mga letters of authority po.
Mm-mm.
Meron, meron pong isang uh, nagreklamo sa amin, uh, Secretary, yung M O naman, yung bang i-standby yan ng mga, <laughs> ng mga taga-B I R. As in, nandun daw po yung mga taga-B I R uh, uh, during office hours, uh, <laughs> uh, yung isang, isang establishment o isang opisina. So lahat ng mga tao doon ay puro anxious, ano? Dahil <laughs> may taga-B I R na naka, naka-standby doon eh.
Mm.
Uh, so kahit na wala kang kasalanan, ang tingin sa'yo ng ibang mga katransaksyon mo, uh, ka business uh, deal mo, ay may kasalanan ka sa gobyerno, uh, Secretary.
Oo. <laughs>
Yeah, uh, ito po yung mga rinireklamo po ng mga taxpayer uh, na <clears throat> tinatawag po nilang parang harassment, no?
Uh,
Oo, oo.
Uh, so talagang uh, hindi siguro talagang it's high time to review all
Mm.
Mm.
our policies and procedures po. Kasi ang taxpayer po ang nagbubuhay ng ng gobyerno po, no? It's from the
Opo.
Tama po yun eh.
taxpayer tax payments na merong budget ang gobyerno para gawin ng lahat ng programa ng gobyerno. Kung walang
Oo.
Mm.
taxpayer, wala pong programa ang gobyerno.
Oo.
Tama po yan.
So we have to treat we have to treat the taxpayers with professional professionalism, with courtesy, and with due process.
Oo.
Mm.
Hindi po pwede yung harassment.
Mer, mer, narinig niyo na po ba, Secretary, yung uh, nabanggit ni Jerry kanina pero walang uh, eksaktong figure eh. Yung bang i-assess ng napakalaki, yung bang na, nakakalula na assessment, magbigay tayo example. Uh, i-assess ka ng one hundred million, pagkatapos mag-negotiate, ano? Mag-negotiate. O sige, magiging uh, uh, fifty million na lang babayaran mo.
Yeah. Oo.
fifty million. Pero ang uh, reresi- ang reresibuhan doon, Secretary, ang riresibuhan doon, mas malaki pa ang uh, mapupunta doon sa For the Boys kaysa doon sa
Pero, pero, sa fifty million, ten million lang ang may resibo.
<laughs>
Yung forty million ay uh, wala.
uh, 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 For the Boys.
For the boys. Ah.
Ewan ko kung naka, nakarating po sa inyo yung ganyang aktwal na mga mga eksena, Secretary.
Ah, aminin ko po ay nakakatanggap po ako ng mga ganyang klaseng reklamo at
Mm. Mm-hmm.
Mm.
ah, kailangan po talaga natin tingnan niya na mabuti.
Oo. Magandang simula na ho itong ginawa ninyo, ah, Secretary.
Mm. Mm.
Pinatigil yung L O A at uh, M O A. Pero dun nga eh, dun sa dun sa sa senaryo na yon, ano kaya magandang gawin natin diyan uh, pa, para para kung ano yung inassess, yung tamang assessment at kung magkano yung dapat na bayaran ng taxpayer, eh yun ang bayaran niya at yun ang may resibo.
Oo. Dapat namang maging tama yung babayaran niya.
Uh, uh,
Uh, an- ano po naiisip niyong uh, uh, reform, uh, uh, Secretary?
paraan doon.
Well, kailangan po natin sa ng <clears throat> cooperation rin po ng taxpayer, no? We also need the taxpayers na na talagang ah, i- i- insist po nila na kung anong binayaran nila ay nakaresibo.
Mm.
Mm-hmm.
Ah, kailangan natin ng cooperation ng private sector po dito at ah, talagang I think it really it really starts with the proper beginning, no?
Mm.
The basis of a L O A must have uh, justification.
Mm. Mm.
Kailangan po talaga to i- i-justify.
Mm-hmm.
Hindi naman pwedeng papasok ka lang sa isang kumpanya at ihaharas mo at wala nang magawa yung taxpayer dahil uh, uh, wala na, naipit na siya eh. Wala
Mm.
Mm-hmm.
na siyang magagawa. Talagang tinatakot siya. Uh, so, Talagang kailangan natin itigil ang mga ganitong pamamaraan.
Mm.
Congratulations po dito, uh, Secretary. Sabi nga, sabi nga sa inyo kahapon nung nung inilabas niyo yung uh, balita, eh, may mga nakausap na akong mga negosyante na parang nabunutan ng uh, tinik sa kanilang uh, dibdib. <laughs> Napakalaking uh, bagay po nito. Uh, at uh, I'm sure I'm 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 uh, uh,
Yung, yung, pero yung follow through, kumbatsero, importante rito. Kasi yung pagpapatigil, matitigil lang eh. Kung tigil lang, ah, parang suspended lang eh.
uh, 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 uh,
Pero pag ibinalik, nang walang <laughs> nang walang binago, with the vengeance yan, uh, Secretary.
with the vengeance naman. <laughs>
Uh, baka yung hindi nakolekta sa panahon ng suspension, bawiin lahat dun sa pag nag, uh, pag nag-resume na ito.
Uh, nag-resume na.
Yeah. I- I'd like to assure you uh, and I'd like to assure uh, the people, lahat ng po ng taxpayers natin na hindi ito mangyayari ito. Uh, sigurado po eh kapag binalik natin to, it will be with a lot of safeguards, a lot of uh, corrective measures, no? Hindi po pwede to basta't basta ibalik.
Mm-mm.
Uh, talagang uh, malinaw na malinaw ang <clears throat> utos ng Pangulo na kailangan talaga natin ng good governance sa gobyerno. Hindi po pwedeng basta-basta ibalik yan.
Opo.
Mm-mm.
Secretary, <clears throat> Secretary, pamisa-misa lang naman namin kayo nakakausap.
Hindi mangyayari po yun.
May tatanong na rin ako sa inyo. Meron pang isang nirereklamo yung mga negosyante na parang nadamay sila dito sa uh, problema ng uh, flood control uh, scandal. Yung limit ng uh, B S P na five hundred thousand pesos lang yung no questions asked uh, kapag ka mag-dideposito ka o kaya mag-withdraw ka ng pera sa bangko. Uh, wala ba kayong naiisip na mga parang win-win solution man lang dyan para po naman uh, mas uh, gumanda ang transaksyon sa negosyo? <clears throat>
Uh, unang-una, uh, I agree, marami na po narinig na reklamo rin tungkol dyan, no? Masyadong restrictive po yung limit na, na nakalagay. Uh, pero pangalawa po, this is under the purview ng Central Bank, ng Bangko Sentral, at kailangan po natin silang kausapin para matingnan po nila ito.
Opo.
Uh, naniniwala po ako na nakatanggap rin sila ng maraming reklamo tungkol dito at maraming suggestions na dapat siguro i- i-adjust yung limit na yun, na yan po. Uh, kung pangatlo po, sa pananaw ko, uh, masyadong masyadong mal- mababa ang limit at nahihirapan ang iba't ilang mga negosyo at mga iba't ilang tao na talagang kailangan nila sa sa everyday needs nila po, no?
Opo. Opo.
Uh, lalo na yung magpapasweldo sa mga tao, no?
Yes. Ng cash. Cash. Oh, oh, cash only.
Oh.
Ng cash.
Oh, oh.
Yes po, maraming marami kasi pong negosyo na ang pagsusweldo sa tao ay talagang ginagamit po nila ang cash
Mm.
Yes.
as a, as the primary method ng pagdidistribute po ng sweldo.
Mm.
Opo.
Uh, wala naman po silang e-banking
Yes.
Mm.
uh, at ayaw rin po nila ng e-banking kasi yung mga ginagastos nila, hindi naman lahat tumatanggap po ng e-banking.
<laughs> Tama po.
Cash pa rin na talaga.
Tama po. Oh.
Uh.
Tama po.
Yeah. So, yan.
Mag, mag, pero Kung five hundred thousand, total naman eh, kwentuhan lang na, tayong tatlo lang naman nakakarinig, uh, Secretary.
So, so yan po ang pananaw ko. Salamat.
Uh, kung kayo po tatanungin, magkano ba ang, uh, ang uh, limit sana, kahit na kumbaga uh, uh, minimum, uh, threshold?
Kung pagbibigyan niyo po ako, ayoko pong <laughs> unahan yung, yung central bank, ay baka po ay...
<laughs>
Ah.
Pwede ba two million? Pwede ba two million? No? Eh, two mil, uh, two mil, is two million okay?
Ah, ah.
Uh.
Well, kung sa, sa sarili kong pananaw po, I, I think that's a, sounds like a reasonable amount.
Mm-mm.
Mm, mm. Dati kasi kapag ah, kilala na ng ah, bangko, ah, kung dati na may mga transactions na malalaki, okay lang eh.
Walang problema, walang problema.
Pero ngayon, higpit na la- talaga lahat eh.
Oh, kahit ka, kahit kakilala mo yung uh, bank manager, hindi ka uh, pala, palulusutin, Secretary.
Oo.
Matindi ngayon.
Dahil sa policy na yan eh.
Natakot yata sa B S P eh. Oh.
Yeah, I think we need to, alam mo naman po, trabaho po natin is to, to make sure that there is economic growth, na
Yes.
Mm.
umiikot yung pera, no?
Mm.
Yeah.
At, uh, at, at talaga naman ay marami, marami tayong naririnig na reklamo uh, tungkol dito. So, uh, first chance I get na i-discuss to sa Central Bank, sa Central Bank Governor po, I, I will take my, my the opportunity to do so.
Mm.
Oh.
Mm.
Last na lang po, ano, uh, may kinalaman dun sa mga government projects. Kayo po kasi, ang Department of Finance, sa pagkolekta kayo ng pera, no? <laughs> Pag, pag, pag-iipon ng pera, kayo, kayo ang in charge sa paghahanap ng uh, pera para may magagastos ang, uh, ang uh, gobyerno. Eh ngayon po, ewan ko kung nakakarating sa inyo na marami pong mga, mga kumpanya ang nadamay dito po sa flood control investigation. Halimbawa po eh, uh, may transaksyon sila kay Discaya, may transaksyon sila kay Wawao, eh pati po sila ay uh, ang mga bangko nila eh nakasama sa freeze order dahil, dahil related account po sila.
Oo.
Uh, uh, at uh, so natitigil po yung kanilang uh, function bilang isang kumpanya. Ano bang pwedeng gawin doon ng gobyerno to keep the economy working?
Uh, itong ito ay narinig na ko na rin po itong uh, issue na ito, no?
Mm.
At uh, na-discuss ko na po ito sa D P W H Secretary, uh, si Vince Dizon.
Mm.
Uh, I think they are looking at how to to manage this this problem, no?
Mm.
Uh, siguro hihintayin ko na lang siya magbigay ng uh, ng ng update doon, ng findings niya po, no?
Update. Mm. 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 Mm.
Kung anong uh, pwedeng uh, anong tamang gawin uh, para ma, ma-resulta ma-resolve itong issue.
Mm.
Yes, sir.
Oo.
Secretary, salamat po sa inyo. Dalas-dalasan natin ang kwentuhan, ha?
Thank you. Thank you, Sec.
Apo, oh.
Salamat, maraming salamat.
Thank you. Thank you so much. Si Secretary uh, Frederick uh, Go, ang bago po nating Department of Finance uh, Secretary. At uh, maganda umpisa. No?